I'm Luisa May Cardinal from San Jose Parish, San Mateo, Rizal. Father, nagagalit po ba ang Diyos sa taong makasalanan?
Ah, ano bang magandang sagot dyan? Siguro hindi naman nagagalit, di, di pinagalitan na tayong lahat kasi lahat naman tayo makasalanan, di ba? Parang isang magulang na pagka yung anak niya ay nabubulig sa kasalanan, siguro mas magandang sabihin, nalulungkot. Naiisip niya na sana itong anak ko ay mas nagiging maayos ang buhay, mas nagpapakabuti. Parang ganun lang din ang Diyos sa atin kasi parang lahat na ng oportunidad, oportunidad binigay niya na sa atin para tayo maging mabuti. To the point na pinadala niya na ang kanyang bugtong na anak para maging ika nga eh, uh, korderong sakripisyo para sa ating kaligtasan. Pero ganun pa man, nananatili tayo sa pagiging minsan, ano na nga, talamak sa kasalanan. Kaya nga, di ba, may mga issue tayo ngayon na parang um, hindi mo akalaing ganun ka, ano bang tawag doon, ano, kaganit ang tao na sa kabila ng napakaraming naghihirap, merong mga iilan na hindi natin malaan kung paano nasisikmura na gawin yung mga ganitong bagay. Pero alam niyo, maging sila ay mahal ng Diyos. Binibigyan niya ng pagkakataon. Baka nga marahil kaya nangyayari itong mga ganito kasi gusto silang bigyan ng pagkakataon ng Diyos na magbago, no? Kasi mahal din niya sila. Dahil anak din sila ng Diyos. Parang kung papaanong tayo, nagkakasala din naman, pero binibigyan ng Diyos ng pagkakataon na magbalik loob sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang bugtong na anak. So siguro mas tamang sabihin, ang Panginoon ay nalulungkot pag tayo'y patuloy na tumatalikod at lumalayo sa Kanya. Pero parating nag-aantay para yakapin muli tayo sa sandaling ma-realize natin, ay hindi, mas magandang tumalima ako sa kalooban ng Diyos. So, ayun po ang aking uh, kasagutan dyan. Kung may mga tanong ho kayo, ay uh, i-message lang po ninyo sa Ask Father.